Hello, Maika. Good morning. Ah, Maika. Good morning. Assalamualaikum. Magandang umaga. <laughs> Magandang umaga, no? Ha? Magandang umaga po. Hi guys, magandang umaga sa atin. Ang ganda ng panahon guys. Ayan. So tignan nyo guys, nakakaloka. Nagpunta kami kahapon sa dagat. Sana ganito yung panahon ano. Naloka ako doon pero ang cute ng panahon ngayon kasi nga ang init guys. Ayan, nakita nyo sa labas. So nandito tayo. Pakita ko sa inyo guys, oh. Ang mga bahay dito guys. Ayan. Yung mga bahay dito. Tingnan mo para palasyo yung daanan pa lang oh. Ewan ko kung anong ano niya. Pero ang ganda niya guys. Oh, di ba? Ganda ng bahay oh sa loob. Labas pa lang yung bahay guys. Ito may-ari. Parang ano. Ganda guys, oh. Busy naman yung kidos namin. Ayan guys. <laughs>
Ohayo gozaimasu, sensei. Hai hai, sumimasen. Hai, sumimasen. Hai hai.
Hello. Ha?
Awas ka.
Okay. Hi.
Maria, Liza.
Hello.
Irfan san.
Hello. <laughs> Assalamualaikum. <laughs> Ganda ng lugar. O, tingnan niyo guys. Maika, oide. Oide. Hayaku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. <laughs> Pilipino din siya. Ayan. Napalibutan ang yaman naman itong may-ari, diba guys? Oh, kasi marami siyang ano, paupahan na bahay. Ang lawak oh, hindi ka makakapasok basta-basta dahil naka-ano sila oh. Uy. Nakaano siya guys. Tapos may mga taniman dito guys, oh. Ganda. Ang ganda ng panahon nga, oh. Ayan.
Hi, Mikey! <laughs> Ang daming alam ng asawa ko ng mga paupahan ng bahay eh. Pero kung sa atin pa to guys, yung mga ganitong bahay, ay nako, baka siguro may mga nakatira na alam niyo yung nakatira na, lalo na sa mga probinsya. Di ba? Sana ganito yung panahon nung nagpunta kami sa dagat kahapon guys. Kaya lang ano, hi Maika! Lola, hello! Magandang umaga! Assalamualaikum! So, hindi nga lang maganda yung panahon nagpunta kami doon guys, kaya sayang. Pero napanood nyo to guys, ayan. <laughs> Si Amaika. Takot din sa dagat. So, ayan. Tinulungan namin nung dalawa, kaibigan ng asawa ko, Pakistan Jin yung isa, Pakistani. Pakistani siya, tapos yung Pilipina, girlfriend niya daw. So, ayun. Wait guys. May bunga siya. Kakatuwa naman to. Nakakatuwa. May bunga. Hindi ko lang alam kung nakakain siya. Ito pa guys, oh. Ang dami. Ang dami niyang bunga guys. Nakakain kaya to? Ang daming bunga. So, uupa sila ng bahay. Eh, wala naman silang kakilala. Kaya itong asawa ko yung naging ano, sponsor yata. So, dito kasi sa Japan, hindi ka pwedeng uupa ng bahay ng wala kang sponsor. So, ayan. Ewan ko kung anong makikita natin sa bahay na kanilang uupahan at kung magkano. Kaya, keep watching guys, isi-share ko sa inyo. Kasi may kanya-kanyang ano ditong bahay na paupahan eh. At depende yun sa gaano kaganda yung bahay, gaano ka ano yung tawag nila, yung kwarto guys. Kasi nakaano yan sa kwarto. Kung ilang kwarto, gaano kalaki, yung mga ganon. So nakadepende yun yung presyo sa kanilang uupahan. So keep watching! So guys, nandito tayo ngayon sa opisina.
Ito yung ganito yung opisina ng mga ano dito. So, bago ka, sa atin kasi direkta na kagad sa may-ari. Pero kasama namin kanina yung may-ari, pero meron pa silang inaano sa may office na talagang sila yung nagmamanage. So, hindi yung may-ari mismo. Pero ang ganda ng opisina nito. Marami silang bahay. So, isa to sa mga ano, opisina dito sa Japan na kilala din sa mga nangangailangan ng apartment, nang uupa ng apartment.
So ayan guys, papasok tayo dito dahil yan, magpipirmahan na sila para mailipat na sa kanila, maibigay na yung susi sa kanila. So ayan.
Hi guys, ayan, papunta na tayo doon sa may bahay. So titignan na natin guys kung anong uri ng bahay na ito. So keep watching. Ayun guys, nandito na yung, ito yung uri ng bahay. So titignan natin. Ayan. So dito talaga guys sa mga apartment na rerentahan, may kasama na itong tapunan ng basura. Para dito tinatapon, hindi pwedeng basta-basta. So ayan, ito. <laughs> Ano pa yung hagdan na ito?
何この階段。何この階段。
Uy, presko yung hangin dito guys ah. So ayan. May mga naka-solar panel na dito. Medyo presko yung hangin dito guys kasi nga, ayan o, kumbaga bantang ba? Talagang ano sa hangin. Hindi masyadong mainit. So, maganda. Maganda rin yung ano. So, pagpasok, ayan, ito yung makikita. Dalawang kwarto. Ayan. So, dalawang kwarto siya. Ito yung parang magiging sala. Ito yung sala. Ayan, ito naman yung kusina, lutuan. Ayan. Ayan yung kwarto.
Ang tawag dito guys is 2LDK. Yung ano siya guys, dalawang kwarto siya. So maluwag, maluwag siya. Ayan, maluwag. Tapos, meron na siyang cabinet. Ayan. So, parang ano, ayan. May cabinet na siya guys. Ayan. So, ito yung may-ari guys. Ayan.
Toilet बंदे गए ना, वो गंदे रहे ना, ये तो जो है ना 10 minute तो होंगे ना।
Ayan. Malinis siya guys, kumpara dun sa mga ibang ano. So, ay makikita dito guys yung, ayan, yung terrace. So, ayan guys. May terrace. Ayan. So, ayan, dito yung toilet. Liguan, lagay ng washing machine. So, ayan guys, lagay ng washing machine at ang
Liguan.